Sobra gani ito nga. Sa kabalde kag tunga.
Well, tunga gid.
Good morning mga idol. Ayan, ika three days na ba ngayon, Franz?
Ha?
three days na no, after tanim?
Oo.
three days na po after tanim ng aming uh, watermelon mga idol. Ayan, yan na po yung ating mga watermelon na naitanim oh. Kung makita nyo po yung live natin nung nagtanim po tayo ng gabi. Ayan, and this morning, ika three days na po, mag-abono po tayo ng Yara Unique sixteen. Kalahating sako po mga idol at saka mix ang uh, zinc sulfate, mga tatlong kilo lamang po mga idol na mix natin.
With uh, zinc sulfate. Oh, mga three kilos yun.
Yan. Diyan natin nilalagay sa uh, mga sixty liters man siguro yan na tubig.
Kahoy ka? Kahoy ka eh naglugay.
Yan. Mga sixty liters na banyera or uh, ano ba tawag doon? Baldi-baldi. Yan, at saka imimix po natin.
Ano ba? Dako tani lata.
Yan, ganyan po na pag-mix. The same time, kukuha po tayo dyan mga idol gaya ng dating gawi mga idol.
Paano bla sulfate?
Isang sardinas na na-mix dyan. Imimix natin sa twenty liters sa tubig, isang ganyan, at saka one hundred fifty milliliters po ang nilalagay natin per puno ng ating watermelon. Yan, isang sardinas ang kukunin natin dyan, ilalagay dito. Tapos pupunuin natin ito ng tubig. Yun ang ididilig natin, isang lata ng sardinas bawat butas mga idol. Yan, first fertilizer application po sa ating watermelon, ika three days po after tanim mga idol.
Dugay gaway yung lugay dapat ba?
Ayan.
Lugay mo.
<laughs>
Gilan. Tanawa gid.
Ayan mga idol. So sa pag-abuno po natin sa mga nag-uumpisa, pwede nyo pong magaya. Ayan. Isang lata po na ganito mga idol, isang ganyan. Katumbas ang twenty liters na tubig po siya mga idol. Ayan. Tapos isang ganito din po mga idol ang nilalagay natin per puno na na-mix na po sa twenty liters na tubig. Ayan, dyan po sa ating mga watermelon. Oh. Yan, three days old nating watermelon. Ayan, yung iba po is ganito na siya kalaki oh. Yan, three days old natin watermelon. Yan, hanggang dyan po siya mga idol. So andyan yung ating mga kasama na nag-aabono, ika three days old. Yan, so maganda lang dito kasi umulan po kahapon ng sobrang lakas pero hindi po nag-waterlog yung ating area. Yun lang yung advantage talaga mga idol. Yan oh. Yan, so hanggang doon po tayo. Pero kinulang po tayo ng seeds, so nagpalagas po tayo mga idol. Nagpahabol po tayo ng two hundred grams na seeds ng seedless dahil kinulang po yung ating pagpa-germinate. Hindi natin na-estimate kasi dito kasi medyo madikit yung spacing dito sa ating watermelon oh.
Yan. So yung regular po na estimate natin ng seeds is kinulang po siya mga idol. Yan. At the same time, ang pagtanim kasi natin is dalawa. Yan. May dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa. Yan. Kaya medyo kinulang tayo. Ayan. So dito, mga kasama natin, tumubo na rin pala yung mga damo dito mga idol. Yan. Ang mangyari niyan, before po yan siya gagapang yung ating mga watermelon, mag-apply po tayo dito ng herbicide sa mga damo. Para pag uh, ano na po nila is hindi na po siya ma uh, hindi magapangan yung mga damo. At the same time, wala po tayong water pump na ginagamit mga idol. Yan, naghukay lamang po tayo. Yan o, parang balon, diyan na po tayo kumukuha ng tubig. Ayan, so ganyan lang po ang pag-apply ng abono. Yan, kasama natin si Dandan. Yan o. Yan. Bawal mabasa yung dahon, Dano.
Bawal.
Bawal kasi masusunog po yung uh, dahon ng mga watermelon pag nabasa po siya. Uy, may natumba na watermelon oh. Yan, ganyan lang siya mga idol. Shout out Mel! <laughs> Yan, si Ramil mga idol. Umulan kagabi na malakas, Mel?
Oo.
Pero hindi nag-waterlog, no?
Ewan ko lang. Kauwi kasi kauwi kasi ako eh.
Umuwi kayo, Mel.
Ah.
Hindi naman siya na ganyan, Mel, na lahat, no?
Yan.
Konti lang.
Ah, konti lang. Andun ang madami oh. Tubig.
Sa baba.
Baba. Doon pa da dalo yung tubig niya.
Doon papunta yung tubig. Yan, ganyan siya, oh. Ayan, ito na yung ating uh, abono.
Pagkain ng pakwan.
Yan, pagkain ng pakwan. Isang ganyan,
Dalawang tinapa.
dalawang ganyan. Pero yung sa seeds, isa lang, no? Yung lata ng seeds, isang ganyan lang, oh.
Isang ganyan lang oh, isa lang.
Yan. Tapos, mimix po siya mga idol. Punuin po yun siya. Tapos, isang lata ng sardinas ang nilalagay natin. Yan. Per puno. Yan. Ganyan, parang ganyan lang, oh. Yun. So, at least mabilis sundan. So, ito yung mga hanger natin. So, first time po natin gumamit ng plastic mulch dito mga idol. So, titingnan natin kung challenge pa rin ba ang uh, damo dito kung uh, meron na siyang plastic mulching or hindi. Yan. Paubos na. Dito tayo sa pinakapogi nating uh, planters. Si Francis, pinakagwapo, yung si Ramil. Yan, pinakamasipag, Dandan. Tatlo lang sila dito. Tatlo lang kayo, Franz, no?
Oo.
Sa dalawang hektarya. Yan, ganyan lang siya. Oh.
Wala namang namatay sa cutter na insekto, Franz.
Meron.
Meron.
Oo.
Marami.
Kunti lang.
Pero nakapag-spray na ba tayo, Franz?
Hindi pa.
Wala pa, no? So, naglagay muna tayo ng uh, furadan lang muna mga idol. Para wala po tayong uh, i-apply na insecticide dito. Sa puno lang kasi kung ganyan po, may plastic mulching po kasi hindi sila tamaan if ever mag-spray tayo. Yan, ganyan lang siya mga idol. Yan. After nito, Franz, ilang araw ulit?
Four days.
four days ulit mga idol. So, sa first one month, every four days ba? Tama ba, Franz?
Oo.
Every four days tayo sa first one month. And then every three days na po after one month. Yan, ganyan lang siya. Kung granular, Mel, bawal.
Bawal.
Masunog siya, mamatay.
May posibilidad na mamatay.
Yung pakwan, no?
No.
Kahit konti lang ilalagay mo.
Oo.
Yan, kaya tinutunaw talaga mga idol bago yan, no? Yan. So another balon na naman dyan mga idol.
Another balon na naman.
Balon na naman. Diyan tayo kumukuha ng tubig. Yan. Okay lang, Mel, no? Kasi mababaw lang tubig, no?
Mabaw lang.
Unlike yung pinakauna na wala talaga kahit magkuha ka, maglagay, maghukay ka ng balon, yung pinakauna natin na area, walang lalabas sa tubig or sobrang lalim pa.
Tagatuhod lang meron na.
Ha?
Tagatuhod lang, tagatuhod lang yung kwan, may tubig na.
Dito, no? Mabilis lang. Yan.